O shala, nandito na naman ang inyong nanay na nag-aantay para maningil na naman tayo dahil hapon na naman at pupunta na naman tayo ng Paranas. At buti na lang talaga guys, hindi masyadong maulan ngayon, kunti lang yung ulan dito sa amin at wala kaming napanalod na tubig na madami, no? Kunti lang yung nasalod naming tubig kanina guys kasi hindi naman siya masyadong umulan. Kaya ayan, at nag-aantay na tayo, no, para papunta na tayo ng Paranas at mamimili na tayo ng mga tinapay at maniningil na rin. Kasama ko nga ngayon si Amshi, si Kuya Dritz at si Ambit kasi may bibilhin daw si Ambit doon sa Buray. Kaya ano din yan doon sa Buray, bababa yan doon sa Buray, no? Kasi may inutos siguro sa kanya yung kapitbahay namin dito. Kaya ayan, bibili siya ng, ewan ko kung anong bibilhin niya. Hindi naman siya nagsabi, no? At si Kuya Dritz din, sama-sama lang din yan. Wala lang din, gusto lang din pasakay-sakay. At si Alter pala dyan is tulog pa. Kaya iniwan muna natin, no, si Alter doon sa bahay dahil yung pag-alis namin is tulog pa yun. At saka ayan, lima kaming nagbabiyahe ngayon patungo ng Paranas. At dahil si Ate Drambi yung tindera doon sa tindahan natin. At buti na lang talaga guys is magaling na rin si Ate Dronby at saka si Alter Nota. Kaya maraming salamat talaga na nang gumaling na si Ate Amshi, si Ate Amshi, si Ate Dronby at saka si Alter. Thank you Lord. Di ba? Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Kaya ayun, si Ate Dronby yung naiwan doon sa tindahan kasi nung isang araw pa yan gustong-gustong sumama ni Ate Amshi. At pasalamat din tayo na mayroong nagbibideo sa atin at sumama si Ate Amshi, no? At ito na nga, at paliko na tayo at papasok na tayo doon sa Paranas. At ito na nga, nagbibili-bili muna ako ng tinapay, no, bago ang lahat. Bago tayo maningil, bibili muna tayo ng tinapay. Baka tayo maubusan ng mga tinapay dahil mabilis lang yung maubos yung tinapay nila dito, guys. Hindi muna tayo bibili ng munay ngayon. Kabak lang muna ang bibilhin natin at saka hopya dahil ito yung wala doon sa atin. Meron pa naman kami doong munay at saka cheese munay. Kaya ayun, ito lang muna kabak at masarap din yung kabak guys kasi mainit-init pa, no, at bagong hango lang talaga siya. Yung binibili ko naman na kabak dyan is 30 pesos, 180 pesos. Tapos yung hopya ubi at saka hopya baboy is 100 pesos lang. At tatlong tao lang yung sisingilin ko ngayon dahil tatlong tao lang din naman yung nag-order ng ating lumpia wrapper. Tapos yung isa pa is sarado. At tapos tinanong ko naman yung isa doon na hindi namin hinatiran kaninang umaga ng lumpia. Tinanong ko siya kung mag-order na siya bukas. Sabi niya oo. Tapos dito naman sa kabila, ayan, sinisingil natin, no? 375 yung kanilang bayarin. Kaya ayan, pati doon din sa kabila siningil ko na rin. Tapos itong last na tindahan dito ay sisingilin din natin. Tapos may naglako ng tuyo na pakas. Ay, hindi muna tayo bumili dahil marami pa namang ulam doon sa bahay. Tapos si Ate Amshi, ayan, at nag-request sa akin na bibili daw siya ng scramble. Suhol daw niya guys nung nag-video-video siya sa akin. Kaya ayan, binilhan ko na at pinagbigyan natin si Amshi, no, para magganahan siya mag-video-video. Ayan yung mga paninda nila dito. Tingnan mo naman yung toppings, Bear Brand powder, at saka sprinkle, at saka condense. Grabe, super tamis niya. Kaya sabi ko, Amshi, grabe, super tamis niyan, anak, na binili mo. Favorite daw niya yan. Kaya hala, bahala ka sa buhay mo. Buhay mo naman yan, char. <laughs> Pero alam naman nila yan guys na ano yan, no, bawal, bawal talaga yan araw-arawin kasi super tamis at sugar food talaga itong ganito. At mura lang yan, 10 piso lang isa. Kaya ayan, pinagbigyan na natin si Amshi, no? Kasi nga, ganyan naman talaga ang kaligayahan ng mga bata. Gusto nila yung mga matatamis talaga. O, di ba? Ayan, tuwang-tuwa na siya dahil binilhan ko siya. Tapos nung isang araw naman yung tinapay na pinapabili niya is hindi niya naubos. So, ito lang pala yung guys yung aming pinamili. Ayan yung kabak. Yan, mainit-init pa siya. At saka ito yung hopya, karne at saka ubi. Pinaghalo ko na, 100 pesos yun. Tapos ayan, bumaba na rin ako. Nandito na kami sa Buray ng Merkado at kinukuha ko na rin yung aking ano dyan, yung lumpia wrapper, no? Tapos yung bayad. Tapos bumili na rin ako ng